So for today's vlog, so ayan, magtatalapok kami ulit. So kami na lang ni Auntie Pauling yung natitira dito. So matira matibay talagang yung iba talaga ay sumuko na dahil sa sobrang pagod, hindi na nila kinaya. So itong inanihan namin kahapon ay hindi talaga ito yung sakop ng uh, party namin na dapat aanihin. So dahil nga uh, talaga sumuko na talaga yung dapat mag-aani dito or magha-harvest, maggagapas, talagang uh, sumuko na sila. Siguro hindi na hindi na talaga nila kinaya yung sobrang pagod. Kaya uh, tumulong na kami dito <laughs> kahit sobrang pagod na rin talaga kami. Tapos ayun, ah, masama talaga yung pakiramdam ko. So kahit ngayon ay masama talaga yung pakiramdam ko, pero pilit kong kinakaya hanggang sa matapos lang talaga ito. So yun, um, nilalagnat talaga ako ngayon. So dahil nga sa sobrang pagod ko na rin, kaya hindi na rin siguro kinaya ng katawan ko yung init, pagod. So yun, pero kakayanin pa rin para matapos lang ito <laughs> dahil halos wala talaga makita na iba na magha-harvest ng palay dahil nga sa sitwasyon ng palay, dahil halos talaga lahat ay nakadapa. So yun, mag-i-start na tayo para dito sa pagtatalapok ng palay. So yun, naghahakot-hakot na rin talaga ako na yung pakonti-konti lang. <laughs> Lahat kakayanin. So medyo mabigat ito kasi sariwa pa nga ay yung uh, basta yung dahon, yung puno, dahon yung puno, hindi pa tuyo yung puno ng palay. Diyan, kaya ko na rin siguro. Tapos yan. So, tali. Tali. <gasps> Wala na talagang energy. Wala na. Ubos na yung lakas ko. Pero go go lang. Ayan. Tapos buhat. Kakayanin. Ayan, kaya pa naman. So yun, kaya. Magaan lang. Oh, oh, nawala yung tali. Yan. Lahat ay kakayanin.